I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobrang hectic talaga ng schedule ngayon ng ating DONNY at BELLE Mariano, na kung saan ito ang ating DONNY ay todo promote na nga rin dahil nagsisimula na ang showing ng kanilang Gigi the Movie. At ang ating BELLE Mariano naman ay bukas na nga ang kanyang The Solemn album launch na gaganapin nga sa Sky Dome. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na sobra talagang namimiss ng ating DONNY at BELLE ang isa't isa, kaya naman napapapost na lang sila ng ganitong mga larawan. Kung saan unang ang nagpost ito ang ating BELLE Mariano ng larawan ng ating Bingling. At sinundan naman ito ng pag-post ni DONNY ng ganitong larawan na nag-date naman itong ating Bingling. Siguro sa mga ganitong paraan nga pinaparamdam ng ating DONNY at BELLE sa isa't isa kung gaano na nila namimiss ang isa't isa. Dahil alam naman natin na sobrang busy talaga ng ating couple sa kanilang mga solo ganaps na talagang suportado ang bawat isa sa kanila. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.